Ayan, mga kaangkol, oh. Ipil-ipil. Ayan, mga kaangkol, oh.
Oh no!
<laughs> Nakakain ito, mga kaangkol, ipil-ipil. Mga kaangkol, for today's video, nandito tayo ngayon sa labas, mga kaangkol, at may nakita tayong mga puno ng ipil-ipil dito, mga kaangkol. Alam mo ba yung ipil-ipil? <laughs> Kung sa amin, jatilis, mga kaangkol, sa Waray. Manguha tayo dito, mga kaangkol, kasi may nakita akong mga puno ng ipil-ipil dito sa Taiwan na maraming bunga. So ayan, mga kaangkol, sa likod ko. Maraming bunga yung ipil-ipil, mga kaangkol. Tara, kukuha tayo ng ipil-ipil, mga kaangkol. Let's go! Ilog, mga kaangkol, may nakita ako dito puno ng ipil-ipil. Malakas yung hangin dito, mga kaangkol, oh. Ayun. Diba? Maraming bunga yung ipil-ipil dito, mga kaangkol. Alam ko nakakain ito, mga kaangkol, eh, kasi dati nung nasa probinsya ko, kinakain to namin, mga kaangkol. Ito. Daming bunga ng ipil-ipil dito. Sa amin to dati, gamot ng ano to, bulate. Ayan, mga kaangkol, oh. Ipil-ipil. Ayan, mga kaangkol, oh, kuha tayo. Yan. Alam ko nakakain to, mga kaangkol. Makikita natin sa taas dun, mga kaangkol, oh. Maraming bunga yung ipil-ipil. Ito. Alam ko nakakain to, mga kaangkol, eh. Kasi dati, kinakain namin to sa probinsya. Ipil-ipil. Jatilis to sa amin, mga kaangkol. Yan, mga kaangkol, oh. <laughs> Nakakain to, mga kaangkol, ipil-ipil. No? Maraming bunga, mga kaangkol. Kasi nung elementary ako, umaakyat kami sa puno ng ipil-ipil, mga kaangkol. Ba? Sino nakatikim nito, mga kaangkol? Mapait ito eh. Yan, mga kaangkol, ipil-ipil. Yan. Ay, mga kaangkol, oh. Daming bunga yung ipil-ipil dito sa Taiwan. Yan, mga kaangkol, oh.
Yan mga kaangkol, ipil-ipil dito sa Taiwan, oh. Daming bunga. Yan mga kaangkol, oh. Di ba? Daming bunga mga kaangkol. Kabila ilog yun mga kaangkol, oh. Tara, silipin natin dun sa taas mga kaangkol, yung bunga ng ipil-ipil. Tara, silipin natin. Ayan na nga mga kaangkol, nakakuha na tayo ng ipil-ipil dito sa Taiwan. <laughs> Di ba? Kasi sa amin dati, kinakain namin ito mga kaangkol. Kasi sabi ng ano namin, ninuno ng ninuno ng ninuno ng ninuno ng lola, lola. <laughs> Gamot daw to sa bulati mga kaangkol. Hindi ko lang alam kung totoo. Pero yan mga kaangkol, nakakuha tayo ng ipil-ipil. So ayan, di ba? Kinakain namin to dati mga kaangkol. Nung nasa probinsya pa kami, kinakain namin to. Ayan o. So yun mga kaangkol, yun lang. Thank you for watching mga kaangkol. Bye-bye.